Barbie Forteza at Jak Roberto, nag-anunsyo ng kanilang hiwalayan. Sa isang emosyonal na pahayag, inanunsyo nina Barbie Forteza at Jak Roberto ang kanilang hiwalayan matapos ang ilang taon ng relasyon. Sinabi nilang ang desisyon ay pinag-usapan ng maayos at may respeto sa isa't isa. Ayon kay Barbie, nagdesisyon silang unahin ang kani-kanilang mga personal na pangarap at karera. Inamin ni Jak na hindi naging madali ang desisyong ito ngunit naniniwala siyang ito ang tamang hakbang para sa kanilang dalawa. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, nangako silang mananatiling magkaibigan. Ipinahayag din nila ang pasasalamat sa mga taga-suporta na naging bahagi ng kanilang paglalakbay bilang magkasintahan. Marami ang nalungkot sa balita ngunit nagpaabot ng suporta sa dalawa. Pinayuhan nila ang kanilang fans na ipagpatuloy ang pagmamahal at suporta sa kanilang individual na mga proyekto. Wala silang binanggit na third party o masalimuot na dahilan ng hiwalayan. Pareho nilang sinabing ito ay isang mutual na desisyon para sa kanilang ikabubuti.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.